Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Kompleto na ang pondo para sa lahat ng partner hospitals ng programang Ayudang Medikal mula sa Bangsamoro Government o AMBaG sa Maguindanao del Sur. Matapos matagumpay na matransfer ang 5 milyong alokasyon para sa South Upi Municipal Hospital noong July 30, 2025. Pinangunahan ito ng Deputy Program Manager Saharan Giorgiani Silongan kasama ang COA Representative Bernard Cero at Elizabeth Cagara mula sa South Upi Municipal Hospital. Kasunod ito ng matagumpay na fund transfer sa Maguindanao Provincial Hospital at Buluan District Hospital. Hudyat na lahat ng partner hospitals ng AMBaG sa Maguindanao del Sur ay mayroon ng pondo mula sa programa upang mapalakas ang kanilang serbisyong medikal para sa mamamayang Bangsamoro. Samantala, muling masusustentuhan ang serbisyong medikal para sa mga residente ng Lamitan City sa tulong ng panibagong pondo para sa Lamitan District Hospital na nagkakahalaga ng 10 million mula sa AMBaG. Sa pamumuno ni Chief Minister Abdulraof Macacua, patuloy na pinapalawak ng AMBaG ang abot na serbisyong medikal upang maramdaman ang kalinga at serbisyo ng pamahalaan sa bawat pamilyang Bangsamoro. Tumanggap ng livelihood grants ang ilang samahan ng manggagawa mula sa Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte, Lungsod ng Cotabato at Special Geographic Area mula sa Bangsamoro Rural Employment Through Entrepreneurial Development o BREED BREED Program ng Ministry of Labor and Employment nito lamang August 12, 2025 sa tanggapan ni Member of Parliament Abdul Basit Benito sa Montaka 1. Isinagawa ang programang ito ng MOLE na may suporta sa pondo mula sa Transitional Development Impact Fund na inilaan ni MP Abdul Basit Benito. Bawat samahan ay nakatanggap ng tig 150,000 upang mapaunlad ang kanilang mga proyekto sa kabuhayan. Ang mga samahang ito ay nagmula sa iba't ibang sektor tulad ng kabataan, kababaihan, magsasaka, mangingisda at mga akadim at miyembro ng League of Bangsamoro Organizations na may mahigit 700 na miyembro sa buong BARMM. Layunin ng BREED TDIF program na palakasin ang ekonomiya sa mga rural na lugar, itaguyod ang sariling pagkakakitaan, at tugunan ang problema sa kawalan ng trabaho sa rehiyon sa pamamagitan ng direktang pagtulong sa mga organisadong grupo. Sa pamamagitan ng BREED TDIF Program, pinalalakas ng MOLE ang pakikipagtulungan nito sa Bangsamoro Transition Authority Parliament upang masiguro na ang mga pampublikong pondo ay direktang nakakatulong sa mga komunidad na nangangailangan. Tumanggap ng 10 motorized boats na kumpleto sa mga aksesorya at kagamitan ang Fishermen Cooperative ng Barangay Tapian bilang bahagi ng suporta mula sa Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform Special Development Fund at ng Bangsamoro Government. Ang seremonya ng turnover ay ginanap noong August 6 at pinangunahan ni SDF Program Officer Engineer Najib Usman kasama sina SDF Aquaculturist Ziara Ismail, SDF Procurement Assistant Ahlam Ayob at COA Inspectorate Team Member Suad Magandingan. Layunin ng Special Development Fund ng MAFAR na matiyak na lahat ng kagamitan sa pangingisda, kabilang ang mga motorized boats, ay sumusunod sa mga regulasyon at kaligtasan sa operasyon bago ito ipamahagi sa mga benepisyaryo. Dagdag pa ni SDF Aquaculturist Ismail, ang MAFAR SDF ay nasisiguro ng ligtas, epektibo at maaasahang paraan ng transportasyon para sa mga mangingisda upang mapataas ang kanilang produktibidad, mabawasan ang manual na paggawa, mapalawak ang lugar ng pangingisda at mapabuti ang kanilang kabuuang kita at kabuhayan. Matagumpay na nagtapos ang higit 100 mga anak ng mga mujahideen sa Children of Mujahideen Technical Vocational Graduation Ceremony, isang programa ng Bangsamoro Youth Commission. Ating alamin ang detalye ng selebrasyong yan sa report ni Farhana Cabalo.
Isang makabuluhang araw ito para sa nasa 110 mga kabataan na mga anak ng mga mujahideen dahil sa pagkakataong ito ay matagumpay silang nagtapos sa Technical Vocational sa ilalim ng Comprehensive Youth Transformation Program na naglalayong bigyan ng mga kabataan ng kasanayan. Isa ito sa mga programa ng Bangsamoro Youth Commission. Ang inisyatibong ito ay nagpapakita ng commitment ng BARMM na magbigay ng pantay na oportunidad sa lahat, lalo na sa mga kabataang nangangailangan ng tulong. Ang mga graduating students ay tinawag na Children of Mujahideen dahil sila ang sumisimbolo sa bagong pag-asa at pagbabago sa rehiyon. Sa mensaheng ibinahagi ni BARMM Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua, ibinahagi niya ang kahalagahan ng pag-aaral bilang isang sandata laban sa kahirapan at isang tulay patungo sa isang mas maaliwalas na kinabukasan.
Ang hawak ninyong certificates ay hindi lang sa papel. Ito ay simbolo ng inyong lakas ng loob at pananalig. When the youth rise, the Bangsamoro rises with them. And so, I say to you, stand tall, dream fearlessly, and let the world see that the Bangsamoro youth are not just ready for the future, we are here to shape it.
Sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng technical vocational training, umaasa ang BYC at ang buong BARMM government na ang mga kabataang ito ay magiging instrumento ng kapayapaan at pag-unlad sa kanilang mga komunidad. Ang tagumpay ng Children of Mujahideen ay isang patunay na ang edukasyon ay mananatiling pangunahing prioridad sa pagbuo ng isang mas matatag na Bangsamoro.
Patunay lamang ang kaganapang ito na seryoso ang Bangsamoro Government sa pagsusulong ng edukasyon bilang isang mahalagang susi sa pagpapaunlad ng ating rehiyon. Mula dito sa Shariff Kabunsuan Cultural Complex, Prana Cabado, PIO News.
Isinagawa ng Bangsamoro Commission for the Preservation of Cultural Heritage sa tulong ng Office of the Chief Minister's Office for Other Bangsamoro Communities ang groundbreaking ceremony para sa pagtatayo ng Training and Exhibition Hall Center for Sustainability of Culture and Heritage sa bayan ng Palimbang nito lamang August 12, 2025. Dinaluhan ang makasaysayang seremonya ng mga opisyal mula sa lokal na pamahalaan ng Palimbang, mga kinatawan ng BCPCH at OOBC, gayon din ng project contractor sa Minrock Multi-Builders. Sa kanyang pambungad na pananalita, binigyang diin ni BCPCH Chairperson Dr. Salem Lingasa na bahagi ito ng mas malawak na layunin ng komisyon na makapagpatayo ng cultural centers sa bawat lalawigan ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kabilang ang mga lugar sa labas ng rehiyon sa pamamagitan ng OOBC. Kabilang sa mga highlights ng seremonya, ang sabayang pagsasagawa ng symbolic shoveling of soil ng mga pangunahing opisyal at ang paglalagay ng time capsule bilang tanda ng makasaysayang yugto ng proyekto. Kapag natapos ang proyekto, magsisilbing mahalagang sentro ng kultura ang Training and Exhibition Hall kung saan isasagawa ang mga pagsasanay, eksibisyon at pagpapalitan ng kaalaman sa pagitan ng mga henerasyon upang mapanatili at mapayabong ang intangible cultural heritage ng Bangsamoro.
Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon ng Mindanao ang Southwest Monsoon. Ayon sa PAGASA, patuloy itong magdudulot ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa bahagi ng Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, BARMM, Soccsksargen, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate. Kaya pinag-iingat pa rin ang mga nasa low-lying areas sa posibleng maidulot na pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Samantala, binabantayan naman ng PAGASA ang bagyong Gorio na natamaan sa layong 190 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes na may taglay na hangin na 140 km per hour malapit sa gitna at bugso na hanggang 170 km per hour. Gumagalaw ito west-northwestward sa bilis na 25 kilometers per hour. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas 7 sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Ako po si Yana Sanday ng Bangsamoro Information Office, naghatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.